Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Balik adventure tayo ulit mga kapaders. Panibagong pagsabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot notification bell button para lagi kayong updated sa aking bawat upload mga kapaders. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at lagi nanonood ng mga video ko sa YouTube. Saka din po sa mga hindi skip ng ads. Maraming salamat sa inyo mga kapaders. Babalikan namin yung ang pinangulihan ng Colambutan. Dating ispat langin mga kapaders. Doon sa Mananat Island. Doon kami namaman ng maraming kulambutan. Awan ko lang kung may bagong tabi mga kapaders. Sana mayroong bagong tabi at para makadili siya tayo ng pambigas. Abangan pa sa pagdip mamaya. God bless. Ingat po lagi dyan. Nadating pa lang kami sa Bahura. Hanap tayong isda na ito. Alatan kagad. Una nagpakita. Pang-ulam. Tamang sala. Hindi tinamaan mga kapaders. Nasa na kayong alatan na yun? Na ito. Sumuot sa butas. Salamat. Mm-hmm. Giti ka na dyan. Hindi sana ito nasisid ng ibang paralangoy. At pag ito hindi nalangoy mga kapaders, sigurado, baka meron tayong mapalong kulambutan dito. Hanap ulit tayo mga kapaders. Isdang mapana. Na ito, taligbago. Nag-iisa laang. Mm-hmm. Dagata ka dyan. Ayos itong pandaradagdag. Yung ating unang panalatan, pang ulam bukas. Ito na lang ang pambinta. Ito sana malagdagan para meron tayong pambinta. Hanap na naman tayong isda. Tsaga-tsaga ulit tayo mga kapaders. Uy, kulambutan. Sabi ko na, makakachamba rin tayong kulambutan. X L na ito mga kapaders, malaki na naman. Lalaking kulambutan. Yung isang rubber, kinagat ng balangitan. Malapit nang maputol. Mm-hmm.
Dinubol ko ang rubber. At malaking kulambutan na ito. Ayan, nagpipilit makatakas mga kapaders. At dahil ka dyan makakatakas, iba talaga pag doble ang rubber, persado. Parang walang pinapana mga kapaders. Parang sibat laang na dumaan sa ulo ng kulambutan. Ayos na ito, salamat ulit Lord na marami. Malaking kulambutan ito. Mga bagong tabing kulambutan ito galing kalaliman. Mas malaki ito dun sa isang napana ko nakaraang gabi, yung apat na kilo. Estimate ko dito, mga limang kilo ito mga kapaders. Baka sumubra pa, mga anim na kilo estimate ko dito. Napaganda at nagitik natin mga kapaders. Hindi kasi yung nakatinta. Ang kulambutan na pitong kilo, isang ipit ang tinta mga kapaders pag hindi nakabuga. Kinisimbuti na ang tinta namin, ipon-ipon lang. Hanap ulit tayo mga kapaders. Ohoy, kulambutan uli. Pangalawang kuha mga kapaders. Ayan, single rubber muna. Testing. Mm-hmm. Uy, nakatinta mga kapaders. Ayos lang yan. Hindi man kasi no marami ang bilog ang tinta. Meron pang matitira mga kapaders. Salamat Lord na marami na naman. Ayos ito, magandang panimula ito mga kapaders. Magandang sampol. Malaki ang kulambutan dito sa Bahurang Bagong Tabi. Hanap ulit tayo, baka meron pa. Na ito, isda mga kapaders. Mm-hmm. Isdang may balbas, timbungan. Ayos itong pambinta, pandaradagdag mga kapaders. Dahan-dahan tayo ng langoy. Didiliman mga kapaders, wala pang buwan. Hanap ulit tayo. Konting tiyaga lang mga kapaders. Ohoy! Kulambutan na naman. Pangatlong kuha mga kapaders. Pasiguruhin ko na naman ito. Mm-hmm. Tirinta mga kapaders. Sige, tinta lang. Malaki na naman ito mga kapaders. Estimate ko dito, mga dalawang kiluhan. Ayos na itong pandaradagdag. Makakadin siya tayo ng pambigas bukas na umaga mga kapaders. Kasama na rin ang panggata sa pandaya Totoy. Hanap ulit tayo. Baka mayroon pang kasamahan. Op! Na ito pa. Kulambutan. Pang-apat na kuha mga kapaders. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Hindi ito kalakihan. Estimate ko dito mga isang kilo ito mga kapaders. Kaya lang ang problema, buyer mga kapaders. Nagsabi ang buyer, nagbaba daw ang presyo ng kulambutan. Ang kuha sa amin ng kulambutan, ang kilo, eighty na lang daw ang kilo mga kapaders. Okay na yun mga kapaders, kahit eighty ang kilo ng kulambutan, wala tayong magagawa. Dito kaya sa isla namin, dalawang buyer lang ang namimiling isda. Mm-hmm, lagata ka dyan. Solid, uwan-uwan mga kapaders. Pandaradagdag. Yung dalawang buyer kaya dito, magkutsaba mga kapaders. Pag tumaas ang presyo yung isa, tataas rin. Pag bumaba, bababa rin yung isa. Mm-hmm.
Pangulam lang ito mga kapaders. Inaayawan to ng buyer na naman itong alatan na ito. Mahirap daw kaliskisan. Ang sabi ko sa buyer, ang bilhin na isda dilis para walang kaliskis. Naroon sa butas. Malaking surahan mga kapaders. Mm-hmm. Yan sinasabi ko mga kapaders. Iba talaga pag naka-double rubber. Ito ang inaabangan ko talaga sa pagmalaking isda. Double rubber kailangan talaga mga kapaders para sigurado. Buti na lang nagpalit ako ng rubber. Kaya medyo maliit lang pero double man mga kapaders. Persado ang rubber kahit maliit lang. Malakas. Na ito pa. Malaking surahan mga kapaders. Double uli. Gigitikin ko naman to. Mm-hmm. Yun. Hindi nakagalaw mga kapaders. Talagang nagitik. Malaking surahan ito. Ito lang nakakatakot mga kapaders. So, malalim ang butas na sinuotan ko. Doon ko pinana ang malaking surahan sa pinakailalim butas na yung mga kapaders. So, isipin mo kalalim yan, sinuot ko laang. Sinapalaran ko ang buhay ko sa surahan lang mga kapaders. Mahuli ko laang ito. Tatlong di pa ang lalim ng butas sa sinuot ko mga kapaders. So, salamat Lord. Nakalabas ako sa butas ng ligtas. Dahil dito sa malaking surahan, nakipagsabayan ako mga kapaders. Ayos na ito, pandaradagdag. Malaking biyaya ito at malaking pambinta. Sigurado na panggat si Tutoy, pandiapers. Yon, na ito mga kapaders. Inay, anong kulambutan niyang huli ni Kadabi si Rico? Tambak mga kapaders. Nakakaingit mo mga kapaders. Ya, kung nabidyohan ko lamang yan. Magandang panoorin yan mga kapaders. Maraming kulambutan. Ilang piraso kaya yan? Ang daming kulambutan. Saan kaya pinag ni Kadabi si Rico yan? Masundan kaya lang ito mga kapaders. At baka may makasamahan pa ito. Hanap ulit tayong isda. Ako naman maghahanap ng kulambutan. Baka mayroon. Oy, na ito. Ako naman ang papaya ng kulambutan. Pasiguruhin ko mga kapaders. Mm-hmm, gitik. Panglimang huli ko na ito mga kapaders. Doon kanina nakaapat tayo. Panglima na. Ayos na itong pandaradagdag na naman. Makadil sa tayong mais ayos bukas mga kapaders. Makabili na naman ng limang kilong bigas. Masaya na. Hanap ulit tayo. Baka mayroon pang kasamahan yung kulambutan. Walang isdang lumalangoy mga kapaders. Dito sa mga butas. Oy, na ito. Pugita ito mga kapaders. Yan, manala kung tawag sa amin. Pero karamihan, kilala ito mga kapaders, pugita kung tawag. Kinikiliti ko sa singit mga kapaders. At para lumabas. At kung ito may kilikili, pwede sa kilikili ay sa singit mga kapaders. Yan, pwede yan. Lumabas ka na dyan. Malalim ang butas mga kapaders. Delikado hindi ito mahuhuli. Tiyaga-tiyagaan ko lang sungkitin. Ay, may plano mga kapaders. Malabas ito. Ayan. Utay-utay na lumalabas yung dulo ng galamay mga kapaders. Lumabas ka na dyan. Magpahuli ka na sa akin. Na ito na mga kapaders. Yun, malabas din. Sige. Labas pa. Gapang.
Sigurado ka sa akin. Automatic ipapana ko sa iyo yung aking disimang pana. Ayan mga kapaders, oy, malaki na ito. Big na ito mga kapaders, ganito kalaki. Estimate ko madalawang kiluhan. Kukuhain ko ang aking automatic. Yun ang aking ipapana mga kapaders. Sige, gapang pa. Yun. Tinanggal ko yung aking salbatana mga kapaders. At baka ma-reject. Mm-hmm. Ito ang para sa'yo. Manalang araw kung tawag sa iba dito sa amin, pugita mga kapaders. Mas kilala kayo itong tawagin na pugita kaysa sa manala mga kapaders. Yung mga hasang ito sa kabituka, masarap adobo mga kapaders. Pero ngayon, di ako nakakain, allergy na ako. Hanap na naman tayo. Konting tiyaga lang mga kapaders. Na ito, timbungan malaki. Mm-hmm, sentido ang tama, gitik. Malaki na ito mga kapaders. Mga three hundred grams na ito kalaki. Pandaradagdag na naman, pambigas. Sana may kasamahan. Hanapin natin. Uy, na ito mga kapaders, balatan. Ito ang mamahaling balatan mga kapaders sa lahat. Kung tawag sa amin ay susuhan or kabangin. Ayan, sigurado ito mga kapaders. Tuwa ang aking nanay bukas, meron siyang lagay na balatan. Pag ito tuyo mga kapaders, ang kilo, six thousand, naabot ng seven thousand pag tuyo. Kapag hilaw, puro piraso, one K mga kapaders. Pero sa luto na ako, sigurado mas mataas ang presyo. Yung napunta ditong buyer, taga Capalonga, taga Jose Panganiban, Camarines Norte mga kapaders. Big na ito, ganito kalaki. Kwartan linaw ito. Dito sa amin, tawag dito, susuhan mga kapaders. At mayroon mga kapaders na pana si Kadabis Ricong kulambutan. Ayan o. Madalawang kiluhan yan mga kapaders. Binas-binas talaga si Kadabis Rico. Inay! Lalong dumami mga kapaders ang kulambutan. Oy, magpuno yun ang silo, inay. Kwartan linaw yan mga kapaders. Iba talaga pag dalawang binabata, buwinas. Ako naman maghahanap mga kapaders, kulambutan. Pakita kayo sa akin na ito isda. Mm-hmm. Taligbago, malapad na rin ito. Walang kulambutan mga kapaders. Malaki sa akin ang swerte. Para panahon lang ang swerte mga kapaders. Baka susunod na gabi, tayo ng swertehin. Na ito isda, taligbago. Mm-hmm. Pangalawang pana mga kapaders. Bali dalawang taligbago na ito, paras malapad. Okay ito mga kapaders, masaya na ako kahit isda laang. Na ito na mga kapaders. Nakahuli man akong kulambutan, limang piraso. Pero ang mas marami kay Kadabis Rico mga kapaders. Malaki pa ang kulambutan na pana niya. Bali dalawang silo ang aming huli mga kapaders. Isang day pa laang yan. May isang day pa kami at pagkakain mamaya, masisid na rin kami. Dito lang di kayo masisid. At baka mayroon pang mga tira-tira mga kapaders, yung mga nalipasan. At baka matsambahan pa namin. Abang-abang lang sa pangalawang dive.